Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. First time ko na nakabasa ng commenter na isang babae na ganito yung kanyang mindset mga kasawi. Bibihira yan ha. Ang pinakamasarap talaga ang ginigising ka sa sarap na para ka nang nasa alapaap. Ayan mga kasawi, yung ating commenter ay isang babae. So naman. So may mga kababaihan naman na talagang kakaiba yung mindset nila. So eto, good for you kasi syempre bibihira sa mga kababaihan na talagang mas nai-enjoy sila kapag ginigising sila sa sarap. Ayun nga, talagang naaabot daw nila ang kanilang alapaap sa sobrang sarap kapag once na nagigising sila at ginigising sila sa sarap na ginagawa ng kanilang mga asawa. Siyempre magbibigay tayo mga kasawi ng opinion dito dahil since na babae yung ating opinion. For me, syempre mga kasawi, bibihira sa mga kababaihan, mas nai-enjoy nila yung madaling araw na ginigising sila ng kanilang mga jowa or asawa. Kasi, kasi may mga kababaihan na mas gusto nila na talagang bago matulog ay meron ng hana-hana na mangyayari. Para at least sa madaling araw ay wala na itong hassle at hindi na sila makukulang sa tulog at hindi na sila kukulitin ng kanilang mga mister. Pero etong ating sender, kabaliktaran naman mga kasawi, mas gusto niya na ginigising siya sa madaling araw kasi mas naaabot niya yung sarap sa alipaap. Totoo naman yun mga kasawi. Kaya kapag once ng isang lalaki ay nanggigising sa isang babae, tapos eto, nako, gaganahan talaga ang isang babae. Kasi may mga babae rin naman na mas hinahanap nila yung ginigising sila sa madaling araw. Yung bang tipo na magugulat ka na lang si mister ay nasa paahan mo na. Tapos unti-unti na nitong, ayan, hinahawakan ang iyong parte ng iyong katawan at nagdudukit-dukit pa nga ito mga kasawi na talagang hinahawi ang inyong mga ayan tilapia mga kasawi, at unti-unti itong kinakapa-kapa ang inyong mga tilapia dahil para kayo ay magising. Tapos kapag once na nagising naman ang isang babae, aba naman, syempre, talagang lalaban na ang babae sa bakbakan kapag kaganito kasi nagising na ang kanyang natutulog na L at nahuli na ang kahinaan ng isang babae ni mister. Kaya kapag once na ganito, aba naman, gan kaya kapag once naman na ganito ang babae, aba gaganahan na siya at tuloy-tuloy na talaga na makipaglaban sa gera ang isang babae sa ganito. Kaya sa mga kalalakihan, maswerte kayo kapag once na talaga ang isang babae ay nagpapagising ito at pumapayag na siya ay nagigising at nasasarapan sa inyong ginawa.
Kapag ka madaling araw na ginigising nyo ang inyong mga misis. Kasi alam nyo ba kung bakit? Madalang sa mga kababaihan na nagpapagising, lalo kapag kasarapan ng tulog, ang iba pa nga ay nagagalit, nasisipa ka pa. At ang iba naman ay nagdadamog, sasabihin, ano ba naman yan, Han? Ang sarap ng tulog ko, tapos ikaw, ay, naandyan ka. Next time na lang yan, bukas na lang yan, mamayang hapon ng bukas. Ganun yung mga linyahan ng mga kababaihan kapag ka once na ayaw magpagising sa kanilang mga asawa. So yan lang mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share, pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.